Usapan din po natin kung bakit po ang mga kaunting kaalaman, no? Matagal na po yan eh. Little knowledge is dangerous. Lalo na kung yung nagtataglay ng mga little knowledge na yan ay mga senador. Di po ba? Oh, wag na po natin pangalanan si Tito Sotto at si Erwin Tulfo. Dalawa po sa mga pinakasikat na senador, ha, ay nagtataglay po ng kaunting kaalaman at delikado po ito. Dahil magpapasya po sila, no, kung ang Pilipinas po ay papunta sa kaguluhan o papunta po sa rule of law. Di ba? Ayan po yan eh. Pag ininsist po nila yung kapirasito nilang kaalaman, baka talagang mapunta po tayo sa kawalan. Eh, hindi po nag-iisip itong mga to eh. <laughs> Alam niyo po, pwede naman kayong may kakulangan, di ba? Hindi naman po sinasabi na lahat ng tao dapat, lalo na kung senador ka, hindi naman po sinasabi na dapat abogado ka, hindi naman po. Pero dapat sana, no? Hanggat maaari sana. Eh, kaso, eh, pinipili po natin yung mga popular kaysa po sa magagaling na abogado. Kaya ganyan po mangyayari sa atin. Napakadelikado po ng tinatahak nitong mga to.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
No? Paalala ko lang po yung sinabi ni Tito Sotto at si Erwin Tulfo po. Alam niyo po, eto po, sa dalawang ito, yung kasabihan po sa English na little knowledge is dangerous. Bakit po? Eh, delikado po. Pag konti lang kasi kaalaman mo, ang tendency po niyan, no, sa inseguridad mo, konti lang ang kaalaman mo sa batas, ang tagal-tagal mo nang namumuno, naging Senate President ka, yung inseguridad mo na konti lang alam mo sa batas, ipaglalaban mo yan. Delikado po yan kasi popular po silang dalawa. Huwag natin isama si Kiko at si Bam. Hindi naman popular yung mga yan. Hindi ko nga alam kung bakit nanalo yan. Eh. Ito pong mga popular, si Tito Sotto at si Erwin Tulfo. Marami pong mga fanatiko yan. Di ba? Naging popular yan, hindi po sa kanilang paggawa ng batas o galing po sa batas. Sila po ay naging popular dahil sa mga popularidad ng Tulfo Brand of Justice. Yung isa naman po, dahil sa popularidad ng Eat Bulaga. Ayan po. Bakit po dangerous? Kasi may naniniwala po sa kanila. Hindi po isa, dalawa o ilang grupo lang. Milyon-milyon po ang naniniwala dyan sa mga yan. Kaya pag nagsalita si Tito Sotto at sinabi niya po na pwedeng hindi sundin ng Senado yung desisyon at pwede pa rin magpatuloy sa impeachment court, may naniniwala po. Marami po naniniwala kay Tito Sotto, yung mga katulad niyang mahihina ang utak.
Di ba? Kasi may naniniwala eh. Makikipag-away pa yung mga yan. Pag pinaliwanagan yan, delikado pa buhay nyo. Kasi po karamihan sa mga yan, no? Dahil hindi marunong tumanggap ng paliwanag, pakikinggan lang si Tito Sotto, eh baka may mangyari pa sa inyo. O, maraming bumibilib dyan eh. Kay Tito Sotto, kaya nga walang talo yan. Lahat ng takbuhan yan, panalo eh. Nakakatakot po yun kasi may naniniwala sa inyo. Oh. Eh, bulong lang naman pala. Ano ba yung sinabi ni Tito Sotto na nakakatakot? Tignan nyo ha. Anuin ko lang po kung ano yung sinabi ni Tito Sotto ulit. Being a member of impeachment court. Oh, ang ganda, di ba? English pa eh. Ah, ang talino. I would rather hear what the HOR has to say. I was just told by a legal luminary. Oh, biruin mo yun, nakikinig ka lang. Mayroon lang nagsabi sa'yo. Bakit po dangerous to? Tuloy ko lang. Legal luminary that in this situation, we can disregard the SC decision. Let me study that advice. Sabi niya, we can disregard the SC, the Supreme Court decision. Pwede raw pong i-disregard ng Senado ang desisyon ng Supreme Court. Biruin mo, sabihin mo yan. May naniniwala po sa kanya, napahamak mo na, Tito Sotto. Di ba? Eh ano po yung batayan niya? Ha? Ayan no. I was just told by a legal luminary. Eh yun pa lang, mali na yung pag-intindi mo eh. Meron daw pong eksperto, legal luminary, mas matindi pa sa pagiging eksperto. Tanong lang, Tito Sotto, may mas eksperto pa ba sa batas kaysa sa mga Supreme Court justices? Wala. Kaya nga sila supreme eh. Oh. Kumbaga sa Lucky Me. <laughs> Lucky Me Supreme na yan eh. <laughs> Tito Sotto, may nakapagbulong sa iyo. Yun po ang delikado. Eh halimbawa, naging Senate President ka, naniniwala ka pala sa bulong. Anong mangyayari sa bayan natin? Naniniwala kayo sa bulong. Binulungan ka. Eh paano yun? Kung inuudyukan ka lang nagbulong sa'yo. Marami pong udyok. Marami pong nag-uudyok. Baka yung nag-udyok pa sa'yo, gusto magkagulo ang Pilipinas eh. O, eto naman po yung napakagaling na Erwin Tulfo. O, ano po sabi ni Erwin Tulfo? The Constitution is clear. Ha? In English niya para mukhang matalino. Napunan nyo? Sanay na sanay magtagalog yung mga yan, pero pagka gusto nila mag-appear na matalino, nag-i-English. Ganun talaga eh. Pag konti lang po ang ano, mag-English para magmukhang matalino, ika nga.
Ito po, maraming nagagalingan dito sa mga Tulfo na to. Maniwala kayo sa akin, may mga Tulfonatics na tinatawag na handang makipagpatayan para sa mga Tulfo. <laughs> Kaya po delikado. Oh. The Constitution is clear. The Senate shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment. Kita mo na. Hindi mo nga naunawaan kung ano yung sinabi mo, Chuck eh. Bakit? Sinaklawan ba ng Supreme Court? Sinabi ba ng Supreme Court na hindi kayong senador ang dapat mag-trial ng impeachment? Wala pong sinabi. Ang sinabi lang, Erwin, sa kahusayan mong mag-interpret ng batas, ang sinabi, unconstitutional, yung isinampa <coughs> na impeachment complaint. Unconstitutional. Labag sa konstitusyon. Yung isinampa, hindi kayo pinakikialaman. Sinabi ba na wala kayong karapatang mag-trial? Kita mo, mali yung sagot mo. Eh paano? Malamang nabulungan din to. Huwag kayong... Yan po. Hindi po si Drilon. Kasi si Drilon sumunod daw sa... Sumunod eh. Gustong sumunod sa Supreme Court eh. Nakakaawa po yung taong bayan natin. Ano po ang sabi ni Lacson? O, tignan niyo po ang sinabi ni Lacson. Si Lacson hindi rin po abogado, pero PNP chief yan eh. Naging APMAR po yan. Hindi ka naman magiging PNP chief nang wala kang utak. Si Bato, akala nyo lang walang utak. Nagpapatawa lang yun. Sabi ni Senator Lacson, the Senate must respect and comply with SC ruling, notwithstanding the contrary opinions of the several legal observers. Oh. Kinakailangan po kasi, ayan, kahit pataliwas yung mga eksperto, wala na pong eksperto kaysa sa mga Supreme Court justices. Sino po yung sinasabi niyo mga eksperto? Yung mga nagtuturo ng law? Biruin mo, na-disturb yung kaluluwa ko. Na-disturb na yung kaluluwa ni Risa Hontiveros. Talagang madidisturb ang mga kaluluwa nyo. Dahil panay ang banat nyo. <laughs> Gustong-gusto nyo. Alam nyo po, yung kumakantyaw po sa Supreme Court, alam nyo naman yung mga samahan na yan. Huwag na natin tukuyin, baka mademanda pa tayo red tagging. Di po ba? Alam nyo naman yan eh. Hindi nila kinikilala yung batas sa Pilipinas. Ngayon, magtataka ka. Magkakagulo raw pagka hindi ninyo O ayan, no? Nag-motion for reconsideration. Naghain ng motion for reconsideration si House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng desisyon ng Korte Suprema. Imagine ninyo, kayong mga senador, takang-taka ako sa inyo eh. Bakit kayo ang tutol sa Supreme Court? Hindi naman kayo inano ng Supreme Court. Yung sinabihan na unconstitutional yung ginawa nila, humingi ng motion for reconsideration. Kinikilala nila yung Supreme Court. Kayong mga hindi naman kayo ginawa ng kaanuhan, nakakapagtaka, bakit kayo ang matinding mag-react? Eh, alam niyo po, dilawan, mga dilawan lang naman po yung nagre-react na yan eh. At saka si Tito Sotto. At saka si Erwin Tulfo. Yan lang po, panay dilawan po yan. Bakit? Kasi chance na nila to. Alam nila na kahit hindi nila sinisiraan si Marcos, alam nila na sino man po ay inendorso ni Pangulong Marcos sa 2028 ay malamang sa malamang ay hindi manalo. Oh. Di ang pwede lang manalo yung hindi inendorso ni Marcos. Eh kaso, paano nila tatalunin si VP Sara? Kaya kinakailangan nila ma-eliminate. Yan po. Kaya po yung dilaw, sabik na sabik po rito sa impeachment dahil eto lang po yung chance nila, ha? Yung ma-eliminate nila si VP Sara para may chance silang manalo sa 2028. It's all about politics. Ano bang accountability pinagsasabi nyo? Nanawagan ba kayo na imbestigahan o gusto nyo man lang imbestigahan itong mga binayaran ayon kay Toby Tiangco? Congressman yan. Oh. Meron ba kayong tangka? Kayong mga pumuputak sa accountability? Meron ba kayong tangka na imbestigahan yung mga congressman na binayaran daw ng 150 million? Kami ba nagsabi niyan? Hindi. Eh, bukang bibig nyo lang naman yung accountability. Kanino accountability lang yung hinihingi nyo? VP Sara lang. Eh, yung iba. Yung iba may confidential fund. Humingi ba kayo ng accountability? Hindi. Kasi hindi naman Duterte yung iba eh. May humingi ba sa inyo ng accountability na gumagastos tayo ng 1.4 billion a day sa flood control pero walang napigil na baha? May humingi ba sa inyo ng accountability? Wala. Duterte ba may kasalanan nun? Hindi. O kaya, eh, halatang halata naman eh. Halatang halata naman na ang gusto nyo lang, idiin ng mga Duterte.
Oh, ito po ang sinabi ni Tinio ng ACT Party List. ACT Teachers Party List. Ito po yung pumalit ngayon kay ano, kasi tumakbo si France Castro eh. Si Antonio Tinio. Sabi niya, hindi daw nila tatantanan sa pagpapanagot si Vice President Sara Duterte. Mahirap daw talagang papanagutin ang mga korap sa Pilipinas. Eh talagang mahirap papanagutin, lalo na't hindi nyo dinidemanda <laughs> yung mga kapwa ninyo. <laughs> Sino po ba yung napagbintangan na binayaran para pumirma sa impeachment? Oh. Sino po ba yung naglipat ng daan-daang bilyong pondo ng PhilHealth at ng PDIC at ng GSIS at ng SSS? Sino po ba yung nagtayo ng korporasyong Maharlika? Duterte ba yung mga yan, yung mga pinagsabi ko? Sino po ba yung nagpondo sa mga hindi makita na mga flood control project? Duterte ba yan? Oh. Bakit Duterte pinananagot ninyo? Ang daming katiwalian sa Pilipinas. Ang daming korupsyon. Bakit Duterte ang pinapanagot nyo? Eh yun, may nagbibintang nun eh. Diba? Si Tiangco, binibintang niya na binayaran yung mga congressman. Si VP Sara, ano po bintang nyo? Imagination lang. Dahil ayaw niya magpaliwanag, malamang may ginawa siyang katiwalian. Wala nga kayong bintang na katiwalian eh. Sino ba yung kay Tulfo? Ay kay Ping Lacson. Ito po ang warning ni Ping Lacson, no? Magkakagulo tayo if Senate defies SC over Sara impeachment. O, tignan niyo po ha. Sabi ni Ping Lacson, magkakagulo pag hindi sumunod ang Senado. Sino po yung mga ayaw sumunod? O, si Kiko, si Bam, si Risa. Pag nagkagulo po, masasamantala po ito ng mga kalaban ng pamahalaan. Tama po ba? Yan ang mga gusto nila eh. Kaya magtataka kayo kung ano ang motibo nila. Bakit? Legal naman po kayo, senador po kayo, bakit gusto nyo po magkagulo sa Pilipinas? Eh may grupo po dito sa Pilipinas na pag nagkakagulo, dumadami sila. <laughs> Pag may kaguluhan, doon po sila nagpaparami, nakakapagparami. Makikita nyo po eh, kung ano po yung ultimate objective nila sa pagsakay sa mga ganito. Bakit nyo po kinakailangan banatan yung Supreme Court? Para palabasin na wala na tayong batas sa Pilipinas? Eh talaga magkakagulo tayo. Sabi ni Lacson.
Kahit anong desisyon na ilalabas sa akin, ito kailangan igalang natin, sundin ang ruling ng Korte Suprema. Otherwise, ang biggest loser dito ang rule of law. Yan po ang sinabi ni Lacson. Wala na tayong kikilalanin kasi kataas-taas ang hukuman na yan. Kada na lang ba magkaroon ng ruling ang Korte Suprema, hindi natin susundin? Or isasantabi natin dahil may sarili kaming pananaw dyan o di namin susundin yan? Medyo magkakagulo tayo. Sabi ko nga, ang matatalo, rule of law. Kailangan panigan natin lagi ang rule of law. Totoo po yan. Wala kang tatakbuhan. Hindi po pwede na ayaw namin yung ano nyo. Ayaw namin yung ginawa ng Korte Suprema. Rally kami. Buti na lang, wala na sumusunod sa inyo. Yan ang hindi nauunawaan, ha? Yan ang hindi naunawaan ni Erwin Tulfo tsaka ni Tito Sotto. Na yung mga salita ninyo, yung mga follower ninyo, baka tinutulak ninyo sa kapahamakan. Eh kung naniwala sa inyo, imagine ninyo, naniwala sa inyo halimbawa, yung mga follower ninyo na milyon-milyon. Tapos may nananawagan dito, tanong nyo kung sino yung nananawagan na mag-rally. Same people, sila Chel Diokno, si Tabi. Pucha, tabingi, tabingi ka na nga, naroon ka pa, nangunguna ka pa sa rally. Yung mga Makabayan Bloc, imagine ninyo. Kayo ba sasama? Erwin Tulfo at Tito Sotto, sasama ba kayo sa mga rally nila? Malamang hindi. Hindi nyo naman kapanalig yung mga yan eh. Pero sila magkakapanalig sila eh. <laughs> Tinutulak ninyo yung milyon ninyong follower kasi sinasabi nyo mali ang Supreme Court eh. Oh. Kung mali ang Supreme Court, saan pupunta yung mga follower ninyo? Nagigil na gigil. Mali pala yung Supreme Court na yan. Nanggigigil na kami. May nanawagan. Oh. Kayo, hindi nyo yan purpose. Alam namin na hindi yan yung purpose nyo. Ang purpose nyo lang kasi may nagbulong sa inyo. Ewan ko kay Erwin kung ano purpose niya sa buhay. Si Tito Sotto, umamin, may nagsabi sa kanya eh. Legal luminaries eh. Oh. Sasabi-sabi lang. Ang naniniwala sa sabi-sabi, mahilig magsubi-subi. Ay, hindi pala. Ang naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!